Okay, and next one. มีใครเดินป่ะไปเร็ว Okay, it's continue to the next one.
May dayaan daw na nagaganap ngayon sa Miss Universe 2025? Iyan ang isiniwalat ng isa sa mga official judges na si Omar Harfouch. Nag-resign si Omar Harfouch at binawi nito ang kanyang partisipasyon sa Miss Universe 2025 competition matapos daw niya mapag-alaman na tila nagkakaroon daw ng dayaan sa mga judges. Ginulat niya ang mga pageant fans ngayong gabi nang i-anunsyo niyang nag-resign na siya bilang official judge. Say pa niya sa kanyang sunod-sunod na IG post. Bilang kabahagi ng hurado sa Miss Universe 2025, nais kong ipahayag ang aking malalim na pagkalito at pangamba. Ito ay matapos kong madiskubre sa pamamagitan ng social media na tila bumuo sila ng biglaan at hindi inaasahan at hindi planado mga hurado para piliin ng 30 finalists mula sa mahigit 100 participants. Ito ay ginawa ng wala ang presensya ng kahit na sino sa walong miyembro ng official na mga hurado, kabilang ako, at ang resulta ng kanilang pagpili ay itinago sa amin. Dagdag pa nga niya sa kanyang sumunod na IG post. Ayon sa kumakalat na impormasyon, ang mga hindi opisyal na mga huradong ito ay binubuo ng mga individual na may malalaking conflict of interest dahil sa personal nilang ugnayan o relasyon sa ilang mga kandidata, kabilang dito ang individual na itinalagang responsable sa pagbibilang ng mga boto at sa pamamahala ng mga resulta na mas nakadagdag sa matinding conflict of interest. Dagdag pa niya sa kanyang sumunod na hanash. Kahapon, matapos kong ipaalam sa Miss Universe Committee ang aking hindi pagsang-ayon sa pagbuo nila ng preliminary selection, ginawa ng wala ang presensya ng walong official judges kabilang ako, binilisan nila ang paglabas ng listahan ng mga pangalan na may ugnayan sa pagpili ng mga kandidata sa kanilang Instagram page na hindi man lang nila sinabi kung ano ba talaga ang role ng mga ito, kung ano ba ang role ng mga taong ito na mas nagdulot ng pagkalito. Matapos ang kawalan ng respeto na pakikipag-usap ni Raul Rocha sa akin tungkol sa kawalan ng kalinawan sa proseso ng botohan sa Miss Universe, na pagdesisyonan kong mag-resign na lang mula sa pagiging hurado. Hindi ko na rin ipapatugtog ang musikong kinompose ko sana para sa Miss Universe.
Ayan, ang tinutukoy ni Omar Harfouch ay ang bagong inanunsyo ng Miss Universe Organization sa kanilang social media na bagong selection committee na napili nila para sa Beyond the Crown. Ayon kay Omar Harfouch, nalilito daw kasi ang mga tao. Hanash pa nito, meron na nga daw kasing 8 official judges at sila na yon. Bakit pa daw kumuha ng bagong judges ang Miss Universe? Ang tinutukoy ni Omar Harfouch na isa sa mga impromptu judges na may personal na relasyon sa isa sa mga kandidata ay si James Irvine Healy, kung saan kumakalat na ngayon sa social media ang laplapan nila ni Miss Paraguay dahil nadiskubre ng mga pageant fans na jowa, jowa pala niya si Miss Paraguay. Labis itong ikinabahala ng mga netizens dahil isang malaking conflict of interest daw na jowa ng isang official judges ng Miss Universe ang isang candidate. Diba? So may point naman talaga doon si Omar Harfouch. Hello, papaano na si Ahtisa? Expected pa naman ng mga Pinoy pageant fans na hahakutin lahat ni Ahtisa ang mga special awards at siya daw ang kokoronahan. Kaugnay ni Tay, wala pang inilalabas na pahayag ang pamunuan ng Miss Universe. Ano ba yan? Anong hanash mo?